Hello mga kababayan. So guys, si Robin Padilla, no? Yung number one na senador, pero talagang walang alam, no? Eh, dumating na, galing sa The Hague, no? Dumating siya mag-isa, dumating siya na luhaan, bigo, kasi kaya ako nasabi kasi ang pinakamotibo pala niya, kaya siya pumunta sa The Hague, akala niya maiuwi niya si ex-President Duterte, no? Na alam naman natin na nasa The Hague na at naghihintay na lang, no? Para sa pagdinig sa kaso niya tungkol dun sa ano, mga extrajudicial killings niya nung termino niya as president natin sa kanyang fake war on drugs na nagresulta sa crimesagainsthumanity. So, eto guys, no, uh, doon sa interview ni Robin Padilla, talagang nagugulumihanan siya, talagang hindi kaya ng utak niya, talagang hirap na hirap kasi alam naman talaga natin, no, na oh, actually, naloko tayo ni Robin, no, kasi marami rin ang bumoto sa kanya na syempre hindi naman siya hinusgahan agad, no. Kumbaga nabuking na lang na talagang walang alam siya nung nagsimula na siyang magtrabaho sa Senado, di ba? Doon natin nalaman na talagang yung trabaho ng pagiging senador sa paggawa ng batas ay hindi niya talaga alam. So dito, ang uh, sabi niya, siya daw eh uh, nabigla, no, ng isang uh, naka-uniforme, no, sa batas nga, ang, ang tinutukoy niya si General Torre, eh hinuli etong uh, si ex-President Duterte na sabi niya ay eighty years old na daw. So guys, sa totoo lang, ang ano, krimen naman ano eh, kahit sino gumagawa niyan eh. May batang-bata pa lang, ah, ano, parang utak kriminal na. Totoo naman yan, di ba? Tapos ah, itong edad ni ano Duterte na eighty years old, ah, hindi yan pwedeng pumigil para makamit ng mga biktima niya sa kanyang fake war on drugs ang hustisya. Hindi pwedeng sabihin na porket ano na yan, eighty years old na yan, eh ano na lang, patatawarin na lang at hihintayin na lang niya yung kanyang kamatayan, di ba? Eh paano kung ano yan, biyayaan pa rin ng one hundred years yan, di ba? So may twenty years pa siya. Kasi hindi imposible kasi si ano nga, uh, Presidential Advisor Juan Ponce Enrile, noong February fourteen, one hundred one years old. So si Duterte, malakas yan dahil nung nasa Hong Kong yan, di ba, sa kanyang mga speech, malakas siya. Tapos nitong nahuli na, ginaya yung style ni Gloria Arroyo, no? Na sakit-sakitan, tapos eh, nanghihina. So ito si Robin Padilla, no, sabi niya, ang tinutukoy niya, yung daw kaso ni, ano, ni ex-President Duterte ay parang pagsuko ng ating soberenya, no? Yung ating pagiging malayang bansa. So guys, wala naman talagang sinuko tayo. Ang sinuko natin ay yung suspect sa kanyang ano, uh, mga krimen, no? Na patutunayan kung totoo to o hindi. So, mag-a-argue, mag-a-argue yung defense niya, tapos yung mga magpro-prosecute sa kanya. So, dito guys, dun sa ano ni Robin, no? Parang ano, nagugulumihanan talaga siya na among ano daw, parang tayo daw, eh, itutulad daw niya yung pagkakuha kay ano, ah, Digong, no? Na kung ikaw daw ba ay may kaguluhan sa bahay nyo, ah, tatawagin mo daw ba yung ano, kapitbahay mo para solven, no? Alam nyo guys, no, mali naman talaga maski siguro sa klase, no, talagang ano, mahina ang utak nito, no. Iba naman ang ano, ang mga batas ng mga international laws. Kumbaga man guys, ah, may mga batas na ah, pinagtibay ng mga, ka- mga kaanib na mga bansa, kagaya ng United Nations, di ba? May mga rules yan na kung saan yung mga members ng mga countries, meron silang mga susundin. Ganon din tayo na pinasok natin tong ano, pagiging miyembro ng International Criminal Criminal Court. So, kumbaga masusunod tayo doon na mismo ang Supreme Court sinabi na tayo, no, kung sino man ang gumawa ng krimen sa panahon na tayo ay hindi pa umaalis sa I C C, eh sakop pa yon na pwedeng imbestigahan, no, at hatulan ng I C C. So nagkataon na may mga krimen na nangyari na pinamunuan ni Digong, no, nung panahon na tayo ay kasali pa. Tapos nung maalala niya, no, dahil syempre maraming mga human rights ang uh, umiiyak, yung mga namatayan na kahit hindi adik mga kamag-anak nila namatay. Tapos uh, wala ditong pagsusumbungan, tumakbo sa naisipan ng I C C. Pasalamat tayo, may isang dating senador na Antonio Trillanes, nag-file ng mga kaso doon. Tapos kumbaga man, ah, sa tinanim na ano, seed, ngayon na mismo yung anihan. So ngayon, ngayon na yung naswak na si Digong doon. So guys, ang sinasabi ko, no, eto si Robin, may mga budget naman sila ng mga senador. So kumbaga man pwede siyang mag-hire. Kumbaga man meron siyang ano, uh, mga lawyers, di ba? Kumbaga pwede siya na parang yung monthly na sinasahuran niya. Nalimutan ko lang yung term. Ah, uh, pwede yun para tuturuan siya. O kaya naman, ah, meron naman tayo marami namang mga social media dito. Sa YouTube lang, matututo ka eh. Kasi ang dami na mga ano, ah, judicial luminaries, no, na nagbibigay ng kanilang mga komento. So, hindi ko masasabing lahat yan eh isa lang ang desisyon. Pero ang pinag-uusapan dito kasi, kagaya sa Supreme Court, kung ano yung desisyon at paniwala na nakararami. Yun ang masusunod. Diba? Meron man mga opposing opinions ang Supreme Court, pero at the end of the day, ang mananalo sa tagisan nila ng talino, no? Eh yung kung sino yung ano, ah, mas nakararami ang boto, di ba? Kasi magtatagisan sila eh. So, ah, syempre, sa tingin ko naman, mga open-minded naman sana, no? Diyan sa Supreme Court na minsan pag mali sila at sa tingin naman nila tama naman yung isa na sinasabi, wag nilang pagmatigasan na yung kanilang ego ang pairalin, di ba? Kasi ang tao guys, no? Para tumalino ka, dapat open ka sa ano, pag-aaral at matuto kung ano yung tama. Kagaya nito, si Robin Padilla, hindi naman pala kaya ng utak niya uh, bilang senador ang mga tungkol sa batas. Pinasok-pasok niya to. Ngayon, ang sakit ng ulo niya. So guys, ang ano dito, bottom line, no, na si Robin Padilla ay talagang ano, yung wala na siyang tamang pag-iisip ba guys, no? Siya basta't kampi siya sa Duterte, wala, ano siya, blanco. Kaya ano pa man sabihin nyo, kaya ano man yung mga kaso na kinakaso sa mga Duterte, hindi niya yan pakikinggan, sarado tenga niya. Ah, hindi niya pakikinggan ng hinaing kung paano hindi niya pinakinggan ang mga hinaing dati kay Quiboloy. Ayaw niya. Kasi si, ano, ah, Robin Padilla, ang tipo ng kaibigan na kahit mali ka, kakampihan ka niya. Basta't sa'yo siya dahil kaibigan ka niya o may utang na loob siya. So guys, ang ano dito, bottom line, no? Talagang hindi kaya ng utak ni ano, uh, Robin Padilla ang ano, kanyang trabaho bilang senador. Dito lang sa batas na may kinalaman sa pagkakasadlak sa I C C ni Duterte, hindi niya maunawaan. So, sana lang guys, no, wag na kayo ulit bumoto nung mga talagang hindi naman yung mga utak nila hindi pang senador. Lagyan nyo ng criteria. Halimbawa, ah, yung una, maka-Diyos, may takot ba sa Diyos? Yung kanila bang pinakapinuno, hindi minumura ang Diyos? Yung kanila bang pinakapinuno, eh, hindi mamatay tao? Tapos ikalawa, yung sila ba naman, eh, may fair judgment? Yung mga kumakandidato, lalo na yung kagaya ni Bato de la Rosa at saka ni Bong Go, di ba?
Mga ano yan eh, kumakandidato para sa re-election nila. So, ano yung judgment nila pagdating kay Quiboloy na alam naman natin na rapist? Di ba ang gusto nila eh iligtas si Quiboloy? So, magkaroon kayo ng criteria tapos kung kaya ba ng utak nila. Andiyan yung mga hindi kaya ng utak nila ang pagiging senador. Si Willie Revillame, papasok walang plataforma, ni walang pangarap para maiangat ang mga ano buhay ng mga mamamayang Pilipino. Basta gusto matawag na senador lang. Kahit hindi naman talaga kaya ng utak niya. Pati si Phillip Salvador, ganun na rin. Kasi ang idol talaga, si Lito Lapid. Isa pa yan si Lito Lapid na matagal na panahon na nandadaya sa Senado, na hindi naman talaga kaya ng utak niya, pero patuloy pa rin kumakandidato. At dahil mga tangama at bobo mga kababayan natin, matawag lang na si Pinuno, Pinuno sa, Kya, sa Batang Quiapo, kaya ang haba ng exposure niyan eh. Kasi nga, para alam naman niya na ang mga botante bobo. So, kumbaga, kung may name recall ka, sikat ka, iboboto ka nila. So, eto, uh, example na talaga, good example si Robin Padilla ng isang kandidato sa pagkasenador na hindi mo talaga dapat iboto. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!